Oh, tingin muna ron. Kasi huwag mo kakalimutan, bago ka lumiko, titingin ka dyan. Ayan.
Parang ano lang ko, Jay. Nag-drive ka naman ng motor eh.
Ito, kahirapan magmaneho rito.
Rush ka.
Ang gaang-gaang ng manibela, kahit isang kamay mo nga lang yan.
Siyempre.
Kahit pag lumiko ka, no, pag naka-straight ka na, bitawan mo na yung manobela, babalik yan.
Alalay lang ano mo sa manobela ko, Jay. Magaang lang alalay.
Pag nakaliko ka na.
Oo, babalik yan. Bitawan mo, tignan mo, bitawan mo konti. Babalik yung manobela.
Tanda mo yung aapakan mo.
Ganyan lang oh. Marunong ka pala magtansya ng preno eh.
Tignan mo.
Jay, signal.
Oh, blind corner ulit.
Signal ka.
Ilagay mo kasi sa ilo para hindi mo mabilis masyado.
Signal ka, Kuya Jay.
Oh, stop. Oh, tsaka kaliliko. Oh, full stop ulit dyan.
Dahan-dahan na yung preno mo.
Stop, full stop, ha? Full stop, full stop, full stop. Tingin ka muna ro. Ang hinto dito banda kasi para makita mo. Oh, sige, kanan.
Kuya Jay, signal mo baligtad. Ano ba liliko?
Tama nga.
Tama.
<laughs> Kala ko dun eh. Kung may basurahan dyan. <laughs>
Yan ang Jay, oh. Bitawan mo na manibela. Hanggang lang yan, oh.
O kahit bitawan mo pag naka-straight ka, kahit bitawan mo yan.
Ayan, oh. Sige, sige, ako na muna para makakita mo. Sige, gasolina mo. Oh, sige, gasolina mo.
Alalay lang, Kuya Jay. Gasolina.
Oh. Oh. Ano mo?
Ganyan-ganyan mo lang, tapos bitawan mo na pag nakanto ka na, bitawan mo na, babalik yan.
Oh, pag binitawan mo yan, bumabalik yan eh. Oh. Oh, sige, gasolina mo, Jay. Oh.
Hindi lang, Kuya Jay. May pader. <laughs>
Oh, ayan, oh. Kahit nga isang kamay ka, pwede mong i-drive yan eh.
Wala tayong pambayad dyan. Walang pera tayo. Tapos yan.
Saan yan, ah?
Lagay mo lang.
Nagtuturo ako.
Kaliwa.
Ah, oh, sige.
Basta dahan-dahan lang sa linyador mo. Pag nakuha mo na yan, okay na.
Ayan, medyo gumaganda na yung takbo ni Kuya Jay.
Oh, kaliwa, kaliwa ulit dyan. Preno.
Basta yung preno, dahan-dahan lang.
Dana lang.
Huwag mong biglayin na ano,
May sasakyan eh.
Sige, kaliwa.
i-apak.
Huwag ka magsilinyador ng maigi. Oh.
Oo nga.
Yeah, pag nakaliko ka na, silinyador ka na. Oh, patay na tayo rito. Kasalubong na.
Oo nga, lalampasan ko yun.
Sige, sige. Sige, sige.
Kuya Jay, tingnan mo, pakiramdaman mo yung sasakyan mo.
Huwag ka kasi pumunta doon, Jason, dito. Alay-lay mo sasakyan eh.
Iniiwasan ko muna nga, hindi ko pa tansyado yung sasakyan eh.
Hindi niya pa kasi...
Ano, kanan?
Oh, kala mo dyan. Huwag dito, diretso mo. Makikita tayo ng amo ko rito.
Yan o.
Oh, sige. Kaliwa mo na dyan.
Ha?
Ayun Kuya Jay, may sasakyan.
Oo, teka lang, teka lang, teka lang.
Sige, ako nag-aalalay.
Hindi ka babanggain yan?
Marunong naman mag-drive yun eh.
No.
<laughs>
<laughs>
Yeah, panis yan sa'yo, Kuya Jay.
Kaliwa kanan.
Bukas, kabisado mo na yan. Nagdi-drip ka na.
Iwasan mo naman yung ano. Baka mabutasan pa tayo ng gulong, magbayad pa tayo ng gulong.
Kaliwa kanan.
Kaliwa.
May gulong naman na bike doon sa kwarto ko. <laughs> Diretso mo kasi doon oh.
Yun lang, Kuya Jay, pakiramdaman mo rin sasakyan kung didiretso.
Ikot tayo doon sa ano.
Diretso.
Sige, diretso lang. Hindi, may pulis kasi dun eh.
Basta daan, basta sa linyador mo dahan-dahan lang.
Hindi tayo pwede ron banda eh. Diyan mo ko ikaliwa.
Kahit may pulis, hindi naman mabilis.
Ay, hindi nga mabilis, ma-obvious ka naman nagla. Stop. Doon ka pumunta.
Huwag mo kasi biglang ni-stop ah, dahan-dahan mo preno kamo oh. Ano yung dalawa yan.
Pinahirapan sarili.
Libre yan.
Jay, kontrolin mo yung ano mo.
Ah, oo.
Aralin mo yung ano.
Sige. Yan, diyan ka lang sa kaliwa. Para pag ano, banggain tayo.
Ang dami mong pag-ikot-ikutan dito. Posible yan. Basta yung tower lang dito.
Kaliwa kanan.
Kanan.
Tandaan mo yung tamang pagligo mo, Kuya Jay. Kung tama,
Dahan-dahan mo yung preno mo.
kung kailan ka liligo.
Diretso.
Bala ka kung saan ka pupunta.
Basta anuin mo yung line mo.
Lagi nasa kaliwa ka eh.
Baka atras.
Oo. Sige. Ay, pwede lang dyan umikot uli eh.
Ah, side mirror ko Jay, tingin ko sa salamin.
Ito na lang.
Ayun, medyo nagaga na ano-ano mo na oh.
Dominador. Magagamay mo din to.
Sakto ba yung upuan mo ko, Jay? Upo mo, komportable.
Hmm.
Oo.
Komportable naman.
Ang preno, banda malapit na ro, para natatanaw mo na agad. Oo, oo, oo.
Ba, komportable ka ba sa upo mo ko, Jay?
Ha? Oo. Ferrari sana yung kinuha natin. Buksan mo kasi yung pintuan mo dyan. Ay, yung pintuan mo para mahanginan naman doon. Palamig ng hangin, oh. Ganda, oh.
Oo, yan. Preno uli dyan kasi blind spot yan.
Signal kay Jay.
Tsaka hindi lang yung ang focus mo, ikaw nagda-drive. Titignan mo rin sa likod, baka may
O, Jay.
Wala ta lang.
Teka lang, malapit na. <laughs> Kaya mo yan. Ang ganda ng sasakyan.
Lusot na yung gulong sa ano eh. Hindi na iniiwasan yung butas eh.
Sakto, di.
Kanan, Jay, huwag mo kainin yung kaliwa. Ang hirap mo naman palang turuan. Mahirap ka pa pala turuan kay Kervin.
Hindi ko pa nga kabisado eh.
Hindi mo nga kabisado. Sabi ko nga sa'yo, huwag mo kainin yung kaliwa. Kasi yung kaliwa, pwesto
May ano yan ko, Jay, may linya naman yan, oh. Tignan mo yung ano.
nung sasalubong sa iyan. Huwag ka masanay nung lagi ka na sinasakop ko. Butas. Oh, last shoot.
Jay, may kotse.
Galing. Talaga sinushoot niya pala sa butas.
Shoot ba?
Ay, may huwag kang
Sige, sige.
Baka masisira ang gulong sa Jason.
mataranta.
Iwasan mo naman yung ano, parang motor lang, di ba? Sa motor ba, dinadaan mo sa ganon?
Oo, pag ano, like niya.
Uy, Jay, focus ka.
Huwag mong ipasok doon, yung gulong niya, magagater
Oo nga.
Huwag kang matenso.
to.
Masisira ang kita mo.
Kaya mo yan.
Saan ka pa pupunta?
Tandaan mo lang yung mga dapat mong gawin.
Oh.
Hindi ka mataranta. Tingin-tingin ka sa ano, alerto ka sa mga side mirror.
Dalawang gutter na to.
Sa likod.
Nagagater to, huwag mong pasok.
Sa likod ng salamin.
Mahal pa naman ang gulong nito.
Alisto ka sa mga side mirror, oh.
May extra naman.
Tingin-tingin ka. Tsaka malayo pa lang kaliwa, mag-signal ka na, oh. Para alam mo nasa likod mo.
Tsaka hindi pag nagda-drive ka, yung sarili mo lang iniintindi mo.
Diyan ka ba liliko?
Oo.
Oh, sige.
Tara.
Tingnan mo muna maigi.
Wala naman. Oh. Maano mo yan pag may ilaw. Oh, balik na muna. Wag na masyado magsilinyador.
Kaya mo yan. Mamaya lang, galing mo na yan. Nakipag-race yan. <laughs> Nahabol ka na ng pulis. Kaya mo nang takbuhan. Hindi naman talaga pag una eh. Ako nga, ang dami kong bangga eh.
Kaliwa dyan.
<laughs> Natsambahan ko yung apat na gulong eh.
<laughs> May spike.
Balik mo na. Wag mo masyadong ipihit ng todo.
Saan yun? Sa ospital o sa...
So ano, hospital. Pero hindi dun sa hinatiran ko sa amo ko. Isang beses lang sila pumunta dun eh. Sa malayo yun, layo.
Baka doon sa ano, baka sa ospital.
Sobra layo nun. Hindi ko alam, hindi ko matandaan niya.
Hospital.
Isang beses lang kami pumunta dun eh.
Baka sa King Fahad yun. Sa ospital doon.
Ewan ko lang.
Kasi walang spike doon sa Diriyah eh.
Kasya naman, oh, kuya.
Wala dun sa may lollipop eh. Ah, meron dun sa may lollipop pero hindi dun. Isang parang lollipop na green.
Lagi ka kasi nasa kaliwa, Jason.
Dun kami lagi naghahatid tsaka sa blood bank. Dati sa akin, puro busina yung ano eh. Pagpapark ako, tagal ko eh. Atas abante, atas abante.
Pag nag-park ka,
Oo, eh sobrang sikip. Tas ang dami punuan. Agawan sa parkingan.
Dito, kanan, kanan ka, oh.
Nahayaan ko lang sila, bahala kayo dyan.
yan, sasalubungin mo na yan.
Sige lang.
Sige, wag ka matakot.
Basta maluwag.
Basta nasa, ano ka? Right.
Hindi ko pa matansya yung dito ko eh.
Alam mo yun ko, Jay, tiwala ka lang. Isipin mo lang yung gagawin mo, kaya mo yun.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Bawal kami lumabas doon.
Yun sana kila boss. Umikot tayo doon.
Oh, maganda rin dun eh, no? Wala gano'ng.
Kaya mas maganda kasi pag mabilis para ano mo. Buksan mo kasi yung pintuan mo dyan. Ang dami naman ng pawis. <laughs>
Pawis na si Kuya Jay, natetense. <laughs> Lamig-lamig ng panahon eh. <laughs> Nakakaba ka kay Kuya Alan, no?
Saka lang kasi si Kuya ang <laughs> natataranta ako sa buhos.
Galingan mo.
Kaya mo yan, basta alam mo na yung gagawin mo, i-focus mo yung gagawin mo.
Mas madali mong matutunan pag ang bilis. Yung galingan niya.
Alam mo na naman yung brake.
Basta wag mo bibiglan yung preno ha. Dahan-dahan lang.
Meron ka sa likod, ha?
Yan, signal ka na, Kuya Jay, bago ka lumiko, mag-signal ka na.
Ay, may sasakyan dito sa likod.
Signal ka na, Kuya Jay, bago ka lumiko.
Dito.
Sige, bahala ka kung saan mo gusto lumiko.
Pinaikot-ikot.
Oh, shoot mo ulit sa butas. Oh, si shoot niya nga.
Ayan.
<laughs> Tansyahin mo kasi nandito lang gulong, Kuya Jay, oh.
May hilig sa shot-shotan doon. <laughs>
Kaya mo yan. Eh, pagtagal, ang lupit na niya ni Kuya Jay mag-drive.
Oh, okay na. Yung preno na lang ang ano mo, practicein mo. Ayun.
Medyo okay na, oh, kalmado na.
Oh, yun lang, yan na lang.
Yun lang, humabol.
<laughs>
<laughs>
Oh.
Hindi, may basurahan.
Oh.
Ako muna, bitawan mo muna at may kasalubong ka. Ay, paglaban pa siya sa kamay ko. <laughs> Kinukuha ko na, nilalabanan pa yung... Ito yung nasabi ko sa'yo.
Diretso.
Kanan. Para maano ka sa ano, sa liko-liko.
Signal. Kasi sanayin mo yung signal ka bago ka magkaliwa. Kanan.
Huwag mong buksan ang ilaw.
Hindi, nagbibideo ko eh.
Nag-video ka ba?
Para remembrance nga eh.
Sige, diretso.
PJ, wala namang sasakyan, bilis-bilisan mo pag ano.
Baka mabulaga ako eh. Gabi pa naman.
Nasa gitna ka na lang.
Yun oh, ang ganda ng liko mo. Shout out!
Diyan, kanan dyan.
Kanan.
Wala, nasa preno. Yun, swabe lang. Kanan.
Likod. Tingin sa likod.
Tapos kaliwa. Tapos kanan.
Kaliwa dyan.
Ito, kaya mo naman pala yung preno ng daan-daan eh. Mali na naman yung kuha mo dyan. Dapat doon. Sinasakop mo naman yung kabila.
Kanan.
Kaya Alan.
Mas madali pag isang kamay.
Madali.
Masyado ka.
Bubulang kamay ko pag ano eh. Yung dalawa.
Tapos kanan ka ulit dyan. Bukas yung pinto ni Mark eh. Mapaalis na ang kuya.
Ayun pala ang sa service ng kuya niya.
Yung baka kuya niya yun, naglilinis.
Eh, hindi yun ang paalis.
<laughs>
Hindi yun, linis niya. Kanan dyan.
Kanan.
Dandahan lang.
Masyado ka kasi dikit sa manibela.
Pinagawa ng ano no, parkingan nila. 10.
Kanan lang kuya.
Mm.
Hey, y'all, come look at this.
Now look at this. Now look at this. Now look at this. I'm on the road down to happiness. Just kinda feel a little emptiness.